Dito sa Bentes, Villas Imus. Sir, pick up sir.
Saan po?
Kay ano, April.
Ha?
Kay April sa Block 3 Lot 2.
Black Trail to?
Opo. Yeah.
Ah, pwede na lang. Hindi na nilalagay pangalan nila. Bibit.
Saan pa yan sir?
Yan sir, kaliwa ka rito. Sige.
Saan po?
Lalamove?
Opo. Sir, 210.
Kahit ito lang.
Pa?
Kahit ito lang, 210.
Ayun po nag-ano sa ano po eh. Sa rate ng ano po. Salamat po sir. Salamat po sir. Documents lang pala.
Ha?
Documents lang. Mahigpit ba yan dyan sir, sila sir? Hey, thank you. Ay, na-pick up na natin guys yung ano, yung first booking natin galing dito sa Imus papuntang Manila. First booking natin guys, matakbo tayo ng 26 km. And estimated time niya na time ay 26 minutes lang. Okay guys, let's go! Okay guys, nakakuha tayo ng booking. Pangalawang booking natin sa ito, papunta rin sa Manila. Ito po ang papunta Santa Cruz po, no?
Opo.
Okay po, salamat po. Dito sa Santa Cruz. Bali, pangalawa natin ito guys. Booking. Maliit, puro maliit. Ayos na. <laughs> Kaso, lala credit. Walang cash. Papasok sa wallet ko yon, yung bayad nila. Ang laki na ng wallet ko. Bali, 194. Papunta doon sa yung ano, yung rate ni Lala.
Ah, let's go! Manila. Dalawang drop off natin sa Manila guys. Okay. Ang laki ng traffic. Ayun na pa ako dito. Ito sobrang traffic. Dito na tayo guys. Pangalan ma'am? Ay, yung kayo ito. Yung galing Imus.
Apa.
Ay, sige po. Salamat po. Ayan, na-drop off na natin guys yung ano. Galing Imus. Next, yung drop off naman natin yung galing Bacoor. Yung galing Bacoor. Ito. Yan ang i-drop off natin. Ayan, papunta yan sa Santa Cruz. Tulog si mamang guys eh. Nantok, aga-aga. <laughs> Dati ganyan ako. Antokin. Nung guard ako. Pwede kaya dyan mag-U-turn? Ito na tayo sa Quiapo. Quiapo na to. Quiapo, let's go! Let's go! Let's go, Quiapo! Ano guys si Dito na tayo guys sa ano, sa Recto. So, pangalan ma'am?
Po?
Pangalan niyo po?
Kay Mimi Love. Love.
Love, Tagulap?
Love.
Ah, okay. Ganda ng pangalan ah.
Bola lang yan.
Si Ma'am Love. Sige po ma'am. Salamat po. Booking, pangatlong booking. Papuntang Dasmariñas, galing dito sa Santa Cruz, Manila. 11579. Ay, <laughs>
Kaya picture na lang kita.
okay po.
1, 2.
Doon na po ang bayad nito sir. Ano?
Oo, doon na lang bayad.
Okay po. Salamat. Tama yan sir, yung ano, sa Manila Drive.
Oo. Oo, tawagan na lang to siya.
Okay po.
Sige sir, thank you.
Okay po sir. Salamat po.
June, kuya?
Jun.
Okay. Saan po magbabayad?
Yung si ano, Katrina.
Donna? Papunta kay Donna, tama?
Kay April nakalagay ho dito.
Ano po?
April.
April.
Oh.
Wait lang nga, baka dalawa yung booking namin.
Papuntang ano to? Bacoor?
Wait lang ah.
Hmm.
Pero ako, Ellen, ako po yan.
Ayun si ikaw yan.
Oo, ako yan. Hindi po kasi kami nag-book niyan eh.
Ito lang mali.
Saglit lang po.
Oh.
Madam, maliit na. Tagal pa man. Pero ikaw si June, kuya.
Opo, ako po.
Ikaw to.
Ayun si ma'am.
O, di ito na yon.
Ay, ito na to. Bacoor ah.
Kasi sinend po niya to eh. Sinend niya yung page eh.
Ah.
Tama.
Ano yung ano yung order number?
Order number. Picture kita.
Ito yan.
Pero antayin na rin natin para sure.
Oo.
Ano daw?
Okay. Okay, thank you. Bye. Okay na.
Okay na po.
April, tama. Picture kita, kuya.
Okay po.
Okay, siya na po magbabayad, ha?
Doon na po.
Oo, siya na.
Ah, sige po ma'am.
Salamat, kuya.
Salamat din po.
Pakitawagan na lang siya pag ano.
Opo, opo. Ang liit ng ano natin, ng ang liit ng bawi ako ngayon kung maliit lang yung small items. Bacoor. Bale, double booking tayo guys. Ngayon, yung isa galing papuntang Dasma. Papuntang Dasma at saka yung isa papuntang Bacoor. Bale, nasa 400, nasa 500 isang biyahe ko ngayon guys. Kasi double booking to. Oh! Ayos, 500 isang biyahe. <laughs> Let's go! Mabiyahe tayo 32 km papuntang Bacoor. Okay, let's go, let's go! Ah, dito na tayo sa Ongpin. <laughs> Sana may pera, bibili sana akong ano dyan, gold. Kaso walang waward. Yan o, maraming gold dyan. Kung may pera dyan, pwede kayo bumili dito. Sa Ongpin. Ongpin, Ongpin. Ah guys, double booking si Lalamove. Lalamove. Alright, we're going.
Saan po kayo, sir?
Macedonia Street, sir.
Sir?
Sa Macedonia Street.
Opo, dito sana yun, sir. Kaso bawal dito dumaan doon sa kabilaan daan.
Saan ba yun?
Sa Springville Meadows, susunod na gate kanan.
Sunod na gate.
Oh, paglabas niyo dyan sa highway Danghari, kanan kayo dyan. Yung unang mismo kanto kanan. 1 kilometer lang ang layo.
Okay, sir.
Opo, ikot lang tayo, boss. Dito kayo labas sa daan.
Salamat po. Dito. Sir, dito ba yung Macedonia Street? Dito po ang daan papuntang Macedonia Street. Macedonia Street.
<clears throat> Ah, basta. Diretso. Bago mag all day, kumana ka na. Papunta na sa Kaldayan.
Okay po. Okay na po. Salamat po.
Hey, boss.
Sir, sa Macedonia Street po.
Lock and lot.
Ah. Block 4 Lot 14.
ID po. Circle kaliwa, tumbok 48, kanan ka na lang.
Binaba na natin guys yung ano, yung isang booking dito sa Bacoor. Malayo pala dito sa Molino. Bale, bababa ko na naman yung isang booking ko papuntang Dasmariñas. Bale, 250 na ang rate nito parehas. Bale, kikita tayo ng 518 isang deliver.
ID?
Ay, di siya.
Thank you, sir. Punta na tayo sa ano, Dasmariñas City. Sir. Delivery po, sir.
Kanino po?
Kay ano?
ID lang.
Ay,
Alam mo na yan, boss?
po.
Alam mo na?
Eh, mag ano ko na lang tong ano. Eh, layo pa pala. Oh.
Limang tulay yan?
Ha?
Lagpas ng limang tulay. Pangatlong kanto kaliwa.
3 kilometro. Eh, salamat, sir. Tama po ba yun, oh?
Apo.
Oh, dito po yan.
Sana pala kuya, kinuha na namin kanina, hindi namin alam eh. Nandun kami sa gate rin.
Tumawag po ako doon eh. Sabi ni ho ng guard. Salamat po. Guys, deliver na natin yung ano, yung Pangalawang booking natin na galing Maynila. Bali, kumita tayo ng ano, kumita ko ng 518 isang biyahe galing Maynila. Pwede na. Kaso maghiwalay lang na deliveran, ang layo ng inikutan ko. Loob pa lang nitong all charge, 3 km na ang haba. <laughs> Pinaikot pa ako kanina eh. Whew! Time check, alas 3. Tama na kaya? No, tingnan natin kung nakailan na tayo. Nakailang kita na ba ay? Si Enuj. Kung nakailang kita na. Oh, mahina yata signal. Yan guys, simula last 10, 737 na yung kinita ko. Bali, apat na booking pa lang yan. Ang malalayo kasi dalawang Maynila. Dalawang Maynila, tapos pabalik dalawa. Kaya ganyan na lang yan. Kalaki, bali apat na booking. Ewan ko lang kung makakuha pa ako ng booking. Mag-abang-abang na lang ako. Kakapagod lang dito sa pag lalamove driver yung ano, nakakangalay sa ano, puwet, nakakangalay sa kamay, lahat. Mainit. Pero okay lang. At least kumikita tuwing biyahe. Hindi nasisiro.